Kumusta muli mga kasolar? Almost isang taon at kalahati na rin na ikabit natin itong ating solar setup. At ngayon na lang ulit tayo makakapag-update ng bagong video dito sa setup natin. Medyo busy kasi sa trabaho natin sa ibang lugar. So kumusta na nga ba? Okay pa ba or may mga bumigay na na pyesa? At ano-ano yung mga bago at naidagdag natin dito? Panoorin nyo mga kasolar itong video update natin na ito kung okay nga ba yung mga ikinabit natin na mga solar components. Ito na ngayon yung ating solar setup. Bali ay nagpalit tayo ng casing ng ating battery. Tubular na ito ngayon na dati ay plywood yung ginamit natin dito. At acrylic glass naman ang ginamit ko na pinaka top cover nito. At nandito sa right side yung main breaker ng battery. At naglagay na rin ako ng terminal block dito for positive at negative connection. Tapos ito yung ating Misla inverter na three kilowatts twenty-four volts. Dito sa taas may blower tayo para sa charge controller para hindi siya masyadong umiinit. Then yung ating charge controller na sixty ampere, S R N E ang brand, M A series. Yan yung nahaharvest niya ngayon, nasa seven hundred ninety watts. Umaga pa kasi ngayon. Nandito sa right side yung thermal at speed controller ng blower niya. At ito pa rin yung ating solar panel, tatlong piraso na five hundred watts. Hindi ko pa nadadagdagan, pero okay naman yung harvest niya. Kaya naman niyang punuin yung battery natin. At nakadepende talaga sa power consumption at kung paano natin ito i-manage. At ito nga mga kasolar, nagsasaing tayo ngayon dito sa rice cooker na nakasaksak sa ating solar setup. Medyo makalat pa dito dahil may pinapagawa tayo ngayon. Ito yung power consumption niya ngayon, nasa eight hundred thirty watts, three point five ampere, two hundred thirty volts, sixty hertz, at twenty-seven percent inverter capacity.
Tanghali na ngayon mga kasolar, kaya ito na yung kanyang nahaharvest. Nagpipik pa rin siya sa one point five kilowatts. Hindi pa rin nagbabago ang performance. Okay na okay pa rin. Yan yung simple nating off-grid solar setup na twenty-four volts battery system mga kasolar. Wala pa namang nasisira na components dito at okay pa rin yung performance niya. At nandito naman sa kabila yung isa pa nating solar setup na twelve volts battery system naman ito. Ito ang gamit ko ngayon na inverter dito. Kung mapapansin nyo ay nakabaliktad yung label niya. Nandito kasi sa right side yung input terminal niya sa battery. At nandito naman sa left side yung A C output niya. Nandito yung ating mga socket. Pero alam nyo ba mga kasolar kung bakit baliktad ang pagkakalagay ko nito? Ito kasi ang dati kong gamit na inverter, yung P O M R na two thousand watts. Ito yung battery natin na twelve volts three hundred A H lifepo four. At nandito talaga sa right side yung D C input terminal niya. At ito nga ang nangyari sa kanya kung bakit ko ito pinalitan. Nag-e-error yung output voltage niya. Malamang sa malamang ay shorted na yung MOSFET nito sa output side. Mahigit isang taon lang yung itinagal niya at nasira na. Bali twenty-four seven na naka-on ito. Pero ang mga load nito ay mga ilaw lamang at hindi pa nga aabot ng one hundred watts. Hindi kami naglo-load ng ibang appliances dito dahil nga fifty hertz lang ito. At ito na nga yung ipinalit natin na inverter mga kasolar. Meanwell yung brand nito at nabili ko ito sa Taiwan mga kasolar. Hindi ko lang sigurado kung may mabibilhan ito dito sa Pilipinas. So titingnan natin kung tatagal itong inverter na ito. Sa pagkakaalam ko ay magandang klase naman ang mga power supply na gawa ng Meanwell at branded naman ito. Ito naman yung ating outlet para sa twelve volts D C electric fan. Itong socket na gamit natin dito ay safe sa reverse polarity. Hindi magkakapalit ang positive at negative. Brushless yung motor nito at medyo maliit lang siya. Pero napakalakas nito mga kasolar. Ito yung kanyang speed controller.
S R N E din pala yung gamit natin na charge controller dito. Nagbiblink ngayon yung ilaw ng inverter dahil naka-power saving mode ito. At steady on naman ang mga ilaw kapag normal operation na. Ito palang battery na gamit ko dito ay lifepo four na X-Power ang brand na nabili ko dati kay Sir Falcon Tang. Dalawang piraso na one hundred fifty A H. Binaklas ko ito at pinagsama. At pinalitan ko ito ng Smart B M S na J B D yung brand. Ito yung original na B M S niya, hindi siya Smart B M S. At cylindrical nga pala yung mga cell na ginamit dito. So yan mga kasolar yung ating pangalawang solar setup na twelve volts battery system. At nandito naman sa kabila yung ating twenty-four volts battery system. Yung solar panel naman na gamit natin dito ay nandoon sa kabilang side ng bubong. Dalawang piraso lang na two hundred seventy-five watts na panel. Bali ay five hundred fifty watts lang at dadagdagan pa natin ito mga kasolar. So hanggang dito na lang muli at kita-kits sa susunod na update sa ating solar setup. Salamat sa panonood mga kasolar. Hanggang sa muli.